Hi, what's up mga par? Kamusta kayong lahat? This is two fifty ng Ball Python Philippines. Nagbabalik. Sobrang namiss ko kayo mga par. Sana namiss nyo din ako. Alright, so ayun. Ah, uh, dun sa last na post ko, bali nag-quit na ako. Tumigil na ako sa pagbo-ball python mga par. Actually, hindi naman talaga ako tumigil. Kumbaga may mga alaga pa rin akong pailan-ilan. Tumigil lang tayo mag-breed tsaka magbenta kasi binawalan tayo ng D E N R magbenta kasi C W R, C W R holder pa lang tayo. So, in order for us to sell ball python, uh, kailangan natin mag-apply ng wildlife farm permit para to sell legally, legally ball python dito sa Pilipinas. Pero syempre, hindi pa natin afford tsaka hindi pa natin kaya. Kumbaga, kahit na mag-apply tayo ngayon, baka hindi rin ma-approve. So, sayang ano. So, pero syempre, uh, andito pa rin tayo. Hindi tayo mawawala. Uh, magba-vlog pa rin tayo. Tatanungin ko yung mga katanungan nyo sa abot ng aking makakaya mga par. Kaya comment down below kung may mga tanong kayo at sasagutin natin yan mga par. At saka sa mga gusto mag-avail ng mga ball python, may tropa ako. P M nyo lang ako kung gusto nyong uh, umiscore ng ball python at uh, yun nga, i-refer ko siya sa inyo para syempre hindi kayo ma-scam kasi dito sa ball python marami ang mga scammer. Alright? Pero syempre pag ni-refer ko, automatic uh, legit yan at hindi yan manluloko mga par. Alright, so ayun lang po. Uh, once again, this is two fifty ng Ball Python Philippines. Bobati sa inyo ng magandang araw. Ingat kayo mga par.